Ang bilis ng panahon, no? Dati naglalaro lang tayo ng piko. Nagjojolin sa lupa. Tapos, tumbang preso bago lumubog yung araw. Pero ngayon parang hindi na lahat nararanasan ng bata yun. Lahat mabilis. Gadget, notification, scroll. Kaya ako thankful ako kasi naabutan ko pa yung galos sa tuhod, pawis sa damit, pero sobrang saya. Kasi sa totoo lang, wala namang data noon eh. Pero grabe yung connection. Kaya alam niyo, na-realize ko, hindi lang laro yung tinuro sa atin eh. Tinuruan tayo ng teamwork, ng creativity, ng resilience, at higit sa lahat, kung paano maging masaya sa simpleng bagay. Kaya minsan hindi pala sa dami ng meron ka, kundi sa lalim ng connection at memories mo sa tao. Ang sarap balikan, no? Ang saya alalahanin lahat. Pero ngayon, isa na lang siyang kwento na kapag naaalala mo, bigla ka na lang napapangiti at sumasaya.